Hello po sa inyong lahat. Makulimlim na naman ang ating panahon. Kasing kulimlim, medyo lang naman, kasing medyo kulimlim ng ating kwento sa araw na ito. Ibabahagi ko sa inyo ngayon ang kwento ng totoong naging dahilan ng pagkawala ni Raul ayon sa ibinahagi sa atin ng kanyang kapatid na si Gina. At meron na rin po tayong resulta ng ating latest blood chem. Huwag po kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Ayun, medyo mahangin. Hindi ko alam kung makaka-apekto to sa ating sound. Pero whatever, ay yun pong kay Raul ay naibahagi na sa atin ni Gina noon pa mang unang punta ko sa pinaghihimlayan kay Raul sa St. Peter. Hindi ko masyadong matandaan exactly yung ibang details because medyo ano tayo eh, andun pa yung katatapos na pag-iyak, yung pagdadalamhati, yung mga pagtatanong, yung mga pagsisisi, di ba? Para medyo may konting pagsisisi at guilt kasi hindi natin pinuntahan si Raul. Kahit alam natin na medyo naghihintay sa atin, pinangakong pagbabalik. Kaya hindi ako masyadong makafocus kay Gina. So si Joseph ang kasama ko. And parang nakalimutan na rin daw niya. So yung ibabahagi ko sa inyo, yung ayon na lang sa ating huling, yung ayon na lang sa ating natatandaan. Hindi naman naglalalayo sa 100%. And kung ano yung term na sinabi sa atin ni Gina na eksaktong na siya mismong naging dahilan ng biglaang pagpanaw ni Raul. Ayon kay Gina, medyo mahina lately si Raul. And then, isang araw, parang napansin nila na parang matutumba. Yung wala ng control. So, dahil si Gina nagtatrabaho sa provincial hospital, nagkaroon agad siya ng, how do you say that? Ng opinion na ito ay isa ng atake. Because nagkaroon na ng atake si Raul, yun yung panahon, inabot ko siya sa ospital, nagkataong nandito ako sa Pilipinas. At ito yung pangalawa. Ngayon, medyo nagkaroon na sila ng kaba at takot o pangamba at takot dahil naglalabas na ng dugo si Raul. And then, she found out na ito palang si Raul ay nahulog sa kanyang kama. Hindi masyadong mataas, ganito lang yung kama niya eh.
Pero palibhasa may edad na, at baka hindi maganda yung pagkakabagsak, so siguro nabagok ang ulo or masama ang tama. So nung ano-ano na sila, naglalabas na ng maraming dugo, si Raul dinala nila sa ospital. And hanggang sa umabot sa puntong nagsabi na ang doktor na tutubuhan. Pero parang ayon sa kalagayan nakikita ni Gina, kay Raul ay parang baka hindi rin kayanin. So, kung ano na lang yung kaya at pwedeng gawin na maaari pa rin makapagbigay ng kaligtasan sa kanya, iyon ang priority. Although nakahanda sila, masakit pa rin sa kanila in case na mawawala si Raul dahil mahal talaga nila si Raul eh, kahit pa nagkaroon siya ng mga taon na nasabi ko na sa inyo na napiit dahil sa isang pagkakamali, ay nananatili na doon pa rin pagmamahal nila kay Raul. That only proves na talagang mabait si Raul in general. Yan. Siguro mas marami nagawang kabutihan. Sa akin kasi is talagang 90% na sinasabi kong napakabait. Siguro kung babae lang ako noon eh, pipikutin ko na. <laughs> Andun yung looks, andun yung pagiging mabait, andun yung real hunk, basketball player, star player, and then maayos sa pamilya. Yun naman panggugulan niya minsan pag ano, pinapatawag ko ng nanay niya, di ba nabanggit ko na sa inyo. Ayan, tawagin si Robert at nag-ano si Raul. Parang ginigiba yung bahay. <laughs> Dumadaan tayo sa ganun. Ako rin minsan nagkaroon ako ng mga tantrums na talagang parang hindi mo kayang kainin nung kabataan ko. Oo, lahat naman may mga ganun. Depende sa sitwasyon, depende sa nangyari, depende sa kondisyon ng iyong puso <laughs> at kakayahan ng iyong isip. Ganun siguro. Minsan dumadaan talaga tayo sa kapusukan ng damdamin na parang di na natin na nararamdaman na nakagawa na tayo ng mali. In short, sa hospital na binawian ng buhay si Raul, ayan, umiinit na. In-invite nila ako kahapon sa isang munting piging at padasal para kay Raul. Ano pala yan? <laughs> Ayan. Ay, puta ka, ba't nandyan ka pa?
Hindi ka alam bumaba ka!
Ha? Kaya nga hindi raw niya alam.
Dito, pwede i-block mo na.
Hello po. Hello.
Hi, upo muna po.
Kala ko hindi na kayo dadating eh. Ay, hello! Wait lang, upo muna.
Handa, ayan.
Liit na.
Wow!
Kain na po kayo. Go, go. Kain kayo ha. Sabi ko na ko, nasa...
O, maaari pa na solo natin to, maaari pa paano gayon?
Kain na po kayo.
<laughs>
Nasaan kaya nga ako ang labab? Pasensya na kayo dyan.
Oo naman.
Ay, ang ganda ng Christmas tree mo.
Ay, kain tayo!
Kumain na kami.
Ay, iniwanan na kami, kami-kami lang nandun eh. Sabi ni Bakla, baka na pagbalik nila, ubos na lahat.
Ba, isa, ang sabi kain.
Kalahati na lang eh. Ha?
Baka mamaya magtaka, eh, ubos na. Baka sabihin naman eh, sabi ko'y kumain, hindi ubusin.
Ang bait sa akin ng pamilya nila, no? Sana makahanap din kayo ng ganito.
Pero buti na lang hindi na kayo nagkatuluyan, no?
Bakit?
Ay, magaganda ang lahi nila.
Hayop ka. Unahan ko nga.
Magaganda ng lahi, tapos malalaki, ano.
Hayop ka.
Ay, hindi niya alam na akala niya talaga yung babae yung Roberta.
Oo. Oo.
Sabi niya eh, ano, bukod pala sa nanay niya ate, may asawa pala ako na dito daw. Yung daw Roberta eh, ang tanga.
Hindi alam gay.
Hayop na yan.
<laughs> Yun daw, yun yung Roberta daw. Tanga, hindi yun.
Hayop na yan.
Tawa lang kami. Ang gay din sabi niya. Sabi niya, uy, namatay na pala yung ano, yung gwapo mong kapatid, yung basketball player dati. Hindi mo kilala yung...
Pero kamukha niya si ano, ha?
Sino?
Yung kanina, si... Sino ano?
Si Monique?
Oo. Hindi! Yung ano, yung ano sa amin.
Si Enel?
Oo. Pero nagbago ang mukha niya dito, ha? Hindi na siya ito, ha?
Medyo ano lang siya, iniba lang yung damit.
At nabanggit niya sa akin doon na ang naging problema, ang naging eksaktong dahilan ng pagkawala ni Raul ay, ano ba nakalimutan ko? Teka, lipat tayo doon. Habang iniisip natin. Hindi ko na makita. Pero alam ko ni-screenshot ko yun eh. Anyway, pa-flash ko na lang ito. So, yan yung term. So, yan ang eksaktong dahilan ng pagkawala ni Raul. May isang comment ako nabasa na sana wag ko nang i-mention ng mga names, sana wag ko nang ipakita yung ganito or pangalan ng kanyang mga kapatid or something like that because baka na ano yung privacy. Ay, hindi po. Alam nila yung istorya namin, nakakapanood din sila, nakikita nila yung mga post ko, matagal na kaming magkakaibigan, parang kapamilya na talaga ang turing nila sa akin and they're very open. They're very open about my love for Raul noon pa man. Yun.
And sila mismo nagme-message sa akin na minsan naiiyak nga ako dahil ito yung ilan. Proud pa rin ako na ipakita sa kanila. Ito yung ilan. Yan. So, walang halong charing. Totoo yun. Totoo yung mga nararamdaman ninyo na o na kinikinikita ninyo na treatment sa akin. Yun. Yun. So, welcome talaga tayo. That's why nagpapasalamat ako sa kanila, kina Rodel, kina Gina, kina Rinel, kay Monique, anak ni Raul, yun, sa buong pamilya. Maraming salamat sa inyong lahat. So, yung itsura ni Raul, dun sa picture na yun, yun na yun noon. Mas gwapo pa dun. Mas gwapo pa siya dun noon. Yan. Ah, di ba? <laughs> Kaya na-fall ang tiya nyo. <laughs> Sarado na ang ating first love chapter ng Robatology because wala na si Raul. But syempre, paminsan-minsan mababanggit pa rin natin or mapapag-usapan pa rin natin dahil syempre pagbalik ko galing Japan, dadalawin natin siya. Hindi na natin abutin yung kanyang 40th. Kaya dadalawin na lang natin siya kahit lampas na. Eto na po yung resulta ng check-up. So, nagpa-check up tayo at nagpa-ultrasound nung May. And then, nakaschedule na naman, nagpa-check up na tayo. Ito na nga yung resulta nitong bago. Yung ultrasound, pinapaulit tayo because hindi makita yung dati, sayang naman. So, makita man nila o hindi, siguro man nakita na ni Doc ngayon, ay ang mahalaga, magpa-ultrasound na rin tayo. May mga nararamdaman ako dito. Wala naman actually, pero meron dito. Baka naman kako dahil sa pagkakahiga-higa ko, ganun. Na parang pag bumalok may kinukuha ang ganun, pa, teka, parang sumakit ito. Alam mo naman pag nagkakaedad na, pag 35 and above ka na, konting ano dito, konting ano dito, parang ano na naman to, ano na naman to, ba't parang lumagotok to? <laughs> Di ba, pag-usapan natin ni Joseph sa araw yan. So, eto. So, marami nag-aano sa atin na tayo ay mataas ang sugar dahil nakikita nila kumakain tayo ng fruits, mga ganun-ganun. Sabi ko, hindi. Yun po, it's proven true na hindi mataas ating sugar. Ito ay 105 out of 115. Ngayon sa ilang test ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa 10 ito ay 5 po ang mataas.
So ito, ayan siya. Blood sugar natin ay, ano, ito yung normal. So ang normal is 182 to 115, 105. Nag-fasting tayo. Cholesterol natin medyo mataas. Ayan, from 200 naging 244 tayo. Ang HDL okay lang. Ang LDL medyo mataas. Ang triglycerides, yun, mataas. Oo. Yeah. Kidney natin okay lang. 9.8 pasok. Uric acid medyo mataas, pero konting-konti lang. Creatinine ay konting-konti din lang. And then, ang ating sa liver, SGPT and SGOT ay nakakatuwang normal. Ayun. So, tatrabahuhin natin to. And then, may mga reseta tayo. Actually, nakabili na ako ng gamot. Start tayo bukas. Pero hindi ko dala yung mga gamot. Hindi ko dala. So, ito yung mga pag-aanin ulit natin. Magpapatingin tayo ng eto. Yan. This is HBAAG, Hepatitis B E antigen, and ALT SGPT ulit. And then, ang isa pa ay eto, AFP. So, sinearch ko siya. Dito ako medyo kinabahan kasi parang testing ng cancer sa mga testicles, sa liver, mga ganon. Yun ang sinasabi ng iba eh. Kaya magpa-ospital ng iba, ay lalo silang matatakot. <laughs> Medyo nararamdaman natin yun, lalo pa kung pagdating sa gastos, di ba? Mapipilitan kang bumili ng ganon-ganon. Pero syempre para sa'yo naman yun, hindi ka naman jojo tayo ng doktor. <laughs> Kaya hanggat kaya meron. Pero syempre nga, nauunawaan din natin yung mga walang pera na kaya yung magpa-ospital, ay matatakot lang, ay wala namang pambiling gamot. So hindi naman tinutulungan na ibang mga kapamilya. At kung tulungan naman, yung iba baka mabaoy pa or something. Alam niyo mabaoy. Yun. And then the other one is ultrasound ulit. Ayan, ultrasound. Yan. Okay, so malaking gastusan pa rin ito. Malaking gastusan pa, but diretso lang, fight lang. Move on lang tayo. Eh sa atay na lang natin ang araw-araw natin dahil sa dalawang tabletas. Ay di kay ano na, 260 ang isa, di 520. So buti discounted tayo sa rate na 12,000. Ano lang, kulang-kulang 8,000. So maraming salamat sa pagiging 35 and above. <laughs> And then, Ayun, Lord, pagalingin mo ako. Yun, sanay naman tayo magpaano talaga. Kahit pa sa Japan, every 3 months tayo. And then, bago pa ako umalis sa Japan, lagi na ako nagpapa-check up. So, sanay tayo sa check-upan. Sanay na ako sa turok. So, dito nga lang sa left, parang di ako komportable sa right. So, dito. Kagaya dun sa huli, dito ako nagpalagay. Yan. Yan, ito yung mga ilang eksena sa ospital nung nagpunta tayo. Siyempre, nakaalalay sa atin si Ira. Tapos si Ira naman ngayon ang may sakit. Inilagay ko na yung ano niya eh, kung saan siya may konting parang nakitang bukol. Pinost ko yon pero sabi niya, "Tito, wag na." So, dinilit ko yung part na yun. Kasi sinabi niya kung saan siya meron. Kaya, hindi na lang muna natin, ano, pag-uusapan. Ang in general is, may sakit po si Ira. Itong isang very open na nabanggit ko na, na isa lang ang kanyang kidney. So, pwede naman pala yun. Kaya lang, syempre, iba pa rin kung kumpleto, kung dalawa. Diba? Yun. Sana maging matibay si Ira at sana gumaling because pag siyang nagkasakit, edi parang na rin ako may sakit. Kasi parang siya lang naman yung ano ko talaga. Parang junanak na. And bago tayo uminom ng gamot, ay gagawin ko na yung dapat iba-vlog ko na ng isang araw pa. Pero ano na to eh, nakaset na talaga. Because marami nagtatanong, bakit walang Jollibee sa Japan? Sasagutin natin yon ayon sa ating mga nalalaman. And syempre, habang kinikwento natin yun, lumalafang tayo. Oh, tama. <laughs> Akala ko nagkamali ako sa F. Lumalafang nga pala. Lumalafang tayo ng Chicken Joy. Hindi ako mahilig sa chicken. Actually, siguro sa isang taon, baka mga 2 beses ako nakakakain. Yung paprito lang sa bahay, naluto pa sa mantika ko. And then ang isa yata, yung kumain kami sa KFC, na tinatanggal ko pa yung balat. Pero yung talagang ngabngaban ng Jollibee chicken, hindi talaga. So hindi ko talaga alam ang lasa na ng Jollibee because kailan ba tayo huli nakatikim nun? Parang once a year lang. Matandaan. Yun, so lalapang tayo. Titignan natin kung bakit nga ba itinuturing siyang bestseller o tinuturing siyang isa sa mga kinikilalang ano ngayon, burger chain na merong pinagmamalaking chicken. Nasabi sa New York, number 1 daw. At malalaman natin kung totoo. So sa susunod po yan, bago tayo uminom ng gamot at mataas ang kolesterol natin, ay di isama na muna natin yung manok. <laughs> Baka kasama natin si Dexter o kaya si Joseph. Okay, so yun po, nabigyan ko kayo ng ano, nabigyan ko kayo ng konting Pasilip sa naging dahilan ng pagkawala ni Raul at sa ating kasalukuyang nilalabanang karamdaman na siyempre patuloy tayong lalaban. Kasama kayo. <laughs> Maraming salamat po sa inyong lahat. This is your friend Robato. Say good ko sa at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.